Vladimir Putin nagalit sa Pilipinas. Nagbigay ng matinding babala ang Russia hinggil sa pakikipaglaban ng mga Pilipino sa Ukraine. Ayon sa Foreign Ministry, may nagaganap na kampanya sa Pilipinas upang tulungan ang mga Ukrainians. Nasilip ito bilang isang paglabag sa pagiging magkaibigan ng dalawang bansa. Subalit ang paratang ay mariing itinanggi ng Pilipinas. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na may nahuling Pilipino na nakikipaglaban, pero laking gulat ng mga otoridad nang sinabi niya kung kanino siya kumampi. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Bago matapos ang buwan ng Nobyembre ngayong 2025, araw ng Huwebes, isang press briefing sa Moscow ang ipinatawag ng Russia. Walang reporter na nakakaalam kung para saan ang pulong. Maraming nagaganap ngayon sa Russia, katulad ng paglisan ng ilang American firms, ang ugnayan nito sa China, at syempre ang giyera sa Ukraine. Kaya hindi masabi ng mga news crew kung ano ang ibubunyag ng pamunuan. Ang nanguna sa press briefing ay ang tagapagsalita ng Russian Foreign Ministry na si Maria Zakharova. Nagpahayag ito ng isang mabigat na alegasyon na hindi inaasahan ng mga nandoroon. Ayon sa kanya, may nasagap na impormasyon ng administrasyon na may mga Pilipinong kumampi sa Ukraine. Ipinaliwanag ng spokesperson na meron isang malawakang kampanya na nagaganap ngayon sa Pilipinas. Inorganisa ito ng mga otoridad para i-recruit ang mga kalalakihan sa bansa, mga dating pulis, mga sundalo at security personnel upang sumabak sa giyera. Nagulat ang mga nakarinig dahil sa alam ng karamihan na may kasaysayan ng Pilipinas at ang Russia. Kung matatandaan noong taong 1949, 6,000 mga White Russians ang kinupkop ng dating Pangulong si Elpidio Quirino at pinatira ang mga ito sa isla ng Tubabao. Ang naganap matapos ang ikalawang digmaan ay tinuring na malaking utang na loob ng mga White Russians sa Pilipinas. Sa makatuwid, ang nangyari ay nakatala sa kasaysayan ng Russia.
Ayon kay Zakharova, ang mga Pilipino ay pinangakuan ng malaking sahod na nagkakahalaga ng 300,000 pesos. Bukod pa dyan, bibigyan sila ng pagkain, tubig at damit. Kapalit nito ang kanilang pagsabak sa digmaan. Mahirap nga namang tanggihan ang napakalaking halaga. Ano pa nga ba ang pagpipilian? Siyempre, ang kumita ng malaki. Sa tono ng spokesperson, may halong pangungutya at pasaring ang ibinulgar nito, na para bang ipinakikita ng pahayag na kaya umanong bilhin ng Ukraine ang lakas at karanasan ng mga Pinoy na sanay sa taktikal na operasyon. Sinabi pa ni Zakharova na ang naturang recruitment ay pinangungunahan daw ng isang US-based security firm na tinatawag na RMS International. Idinagdag din ng tagapagsalita ang ilang detalye sa sinasabing recruitment, na yung mga sasali sa programa ay dadalhin sa Pampanga upang magsanay sa ilalim ng batikang Amerikanong instructor. Doon ay tuturuan sila kung paano makipagsabayan sa trench war, mabisang hand-to-hand combat at drone operations. Sinabi din na ilang linggo ang itatagal ng pagsasanay. Yung mga papasa ay bibigyan umano ng Schengen Work Visa na ibibigay ng German Embassy sa Manila upang makatawid sa Europa para makarating sa Ukraine. Kapag sinabing Schengen Work Visa, ito ay uri ng visa na ibinibigay kung merong inaalok na trabaho. Sa ilalim nito, maaaring tumira pansamantala ang aplikante at makapagtrabaho sa Europa. Ang pahayag ng Russian Foreign Minister ay inulat din sa tagapagbalita ng Russia, ang TASS News Agency. Sinabi na ang nagre-recruit ng mga Pilipino ay mula sa Amerika. Pero natapos ang press briefing nang walang binanggit na patunay o ebidensya kung paano nakalap ang maselang impormasyon. Nakarating sa Ukraine ang ipinahayag ng tagapagsalita, tapos ay naipasa sa mga taga-Europa. Nang marinig ng Germany ang pinahayag sa Moscow Presscon, dali-dalian itong nagbigay ng kanilang punto. Sinabi sa Philippine News Agency noong ika-28 ng Nobyembre na itinanggi ng Germany ang pahayag ng Russia na nagbibigay sila ng visa sa mga Pilipino para ipadala sa Ukraine. Sinabi ng German Ambassador to the Philippines na ang Schengen Work Visa ay para lamang sa mga magtatrabaho sa loob ng Germany. Kung saan-saan na kumalat ang alegasyon ng Russia, hindi lamang ang Germany ang tumanggi, pati ang Ukraine. Sinabi sa MSN na walang Pilipinong nakikipaglaban para sa Ukraine. Sa kasalukuyan ay hindi makumpirma ang paratang dahil kung meron ngang recruitment para makipaglaban sa Ukraine, siguradong kakalat ito sa Pilipinas, lalo pa at mag-e-ensayo sila sa Pampanga.
Hindi iyan makaliligtas sa mainstream media. Kaya naman marami ang nagsimulang maghinala sa paratang. May mga nagsasabi na propaganda lamang ito ni Putin para mailihis ang mata ng media at may nagsasabi naman na palusot lamang ito dahil aabot na ang digmaan ng 4 na taon. Pero may ilang naniniwala na ito ay isang false flag. Ibig sabihin, magbibintang, pero sila ang gagawa. Ang paggamit ng false flag sa digmaan ay dati na ang taktika. Tinawag na false flag dahil gawa-gawa lamang ito upang magkaroon ng dahilan na umaksyon ng isa at justifiable ang gagawin. Halimbawa, palalabasin mo na ninakawan ka ng kapitbahay mo para may dahilan kang angkinin yung TV nila. Kailangan ng red flag para ma-justify ang susunod na hakbang at maging legal. Tama lang na kunin mo yung TV nila dahil ninakawan ka nga. Pero palabas lang yung pagnanakaw, isang false flag. Ito rin ang ginawa ng Russia noon na sila raw ay inatake ng Ukraine kaya kailangang sakupin. Hanggang ngayon ay hindi pa rin masabi ng mga eksperto kung anong aksyon ang gagawin ni Putin, kung bakit ito nagbitiw ng isang red flag at bakit ito sinali ang Pilipinas. Ang pahayag ng Russia ay itinanggi din sa Pilipinas. Sinabi sa South China Morning Post sa pagpasok lang ng buwan ng Disyembre na ang alegasyon na may mga sundalong Pilipino na nakikipaglaban sa Ukraine ay isang fake news. Ayon sa mga analyst, isa daw itong info war. May mga nagsasabi na ikinalat ng mga Ruso ang impormasyon marahil dahil noong una, walang silbi sa labanan ang nirekrut nilang mga North Koreans at mga Intsik. Binansagan pa nga itong mga cannon fodders o panangga sa bala ng kanyon. At marahil nagbagsak na naman ito ng false flag para ma-justify kung mga Pilipino naman ang i-recruit sa susunod. Di hamak na mas may karanasan ang Pilipinas sa digmaan kumpara sa Korea o China. Ang hindi nila alam ay meron ng Pilipino sa labanan at ito ay nahuli ng mga Ukrainians. Ito ang sabi niya.
Anolid, Alcala, Pangasinan, Philippines. September 18, 1973. I'm here now in Lobo Detention Camp, Ukraine. They said when I apply, I will assign in logistic. But when I arrived in Russia, I was assigned in carpenter. A signed contract, they give me 400,000 rubles.
And how much your salary was in months?
I don't know what is the exact, but I think 200,000.
Nagpakilala ang lalaki na si Raymond Santos Humangan na mula sa Pangasinan, pinanganak noong taong 1973. Nandoon na raw siya sa isang detention camp sa Ukraine matapos mahuli. Dati itong security guard sa Pinas bago na-recruit noong taong 2024. Sinabi nito na inalok siya ng trabaho sa logistics, kung hindi tagakarga ng kagamitan ay driver ng truck. Pinangakuan siya ng 400,000 rubles o mga 300,000 pesos na sahod. Pero nang siya ay dumating sa Russia, ginawa siyang isang karpintero. Tapos pinapirma ng kontrata sa ilalim ng Russian Ministry of Defense. Naging isa siyang rifleman ng 51st Airborne Regiment ng 106th Airborne Division. Kasama si Raymond sa mga Rusong umatake sa rehiyon ng Sumy noong buwan ng Disyembre. Marami ang naniniwala na si Raymond ang susi sa katotohanan kung bakit nagpakalat ng false flag ang Russia. Para nga naman mabigyan ng justice kung bakit magre-recruit ng mga Pilipino ang Russia. Kumbaga, pinagbintangan ng Ukraine na kumukuha ng Pinoy na isasabak sa digmaan. Para nga naman ayos lang kung sila ay ganun din. Pero marahil ay natunugan ng Russia na may nahuling Pilipino sa Ukraine, kaya dalian itong nagpahayag sa press briefing. Alam nila na kukondemnahin sila ng international communities dahil sa pag-recruit nila sa mga North Koreans at mga Chinese. Ang mahirap dito ay hindi matitiyak kung meron pang ibang Pinoy katulad ni Raymond sa battleground at kung sila'y sapilitang na-recruit sa labanan. Anong aral ang mapupulot dito? Ang akusasyon ni Vladimir Putin na nagre-recruit ang Ukraine ng mga Pilipino para isabak sa labanan ay pinaniniwalaang isang false flag. Matindi ang pinahayag ng Foreign Ministry hinggil sa pagsali ng Pilipinas.
Pero marahil ang lahat ng ito ay gawa-gawa lamang. Depende kung sino ang tatanungin, kung panig ka sa Russia o panig ka sa mga Ukrainians. Ano't ano pa man, tila nagkakaubusan ng sundalo ang dalawa at may mga Pilipinong naiipit sa gitna. Hindi ba't ang sabi, sa gulong ng digmaan, pati di kasali, nasasaktan. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.